Gutom na kayo? Gutom na sila. Ayan, ito, ito, ito. Ito. Babae. Ayan, ito. Malaki ito. Babae.
Yun yung isa, dalawa.
Dalawa.
Apat.
Aray!
<laughs>
Nangangagat? Nangangagat?
Ayan o,
O, isa,
Ayan o, isa,
dalawa.
dalawa, tatlo, saka isa.
dalawa. Ito isa. Ayun, yun, yun. Yung maiksi dito. Ayun o.
Ha? Ito na isa, dalawa, tatlo.
Ayan. Oh.
Apat.
<laughs>
Oh.
Ayan, maganda yung nakakita na yan.
Ayan o, isa, dalawa, tatlo, apat.
Yan, yan. Ayan, yung tatlo na yan, oh.
Ito, apat.
Puro puti.
May itim, dalawang tagpi niya.
Tatlong lalaki, isang babae.
Miski sino dyan, basta yan eh. Isa, dalawa, tatlo. At mamimili ka lang na lang kwan dyan. Ayan, apat na yan, oh.
Bakit ang iingay nyo? Grabe. <laughs> Grabe.
Oh, ito, isa, dalawa.
Yeah, ito, maganda to, oh. Ito, maganda.
Isa, dalawa, tatlo.
Ayan.
Yun eh, mahaba katawan niya.
<laughs> Nakakatuwa.
Babae. Yan o, yung babae, laki, ah, malaki yan.
<laughs> Kinakain niya yung buntot niya ni. <laughs> Ay!
Ito, oh, dalawang may nunal, saka yan, oh, dalawang magkatabi.
Ikaw na niya, kunin, ikaw ang magkwanto.
Ayan, oh, dalawa katabi.
Ang puti umiyak.
Ayan.
Umiiyak. Magagaya sa baboy.
<laughs> Ay, oh, tumahimik. Narinig nyo lang yung nanay nyo eh. Oh, ayan. Hindi nyo lang narinig na. Ingangawa na naman kayo.
Kalatog din kayo.
Yung maliit, yung babae.
Yung maliit tayo na, yung maliit tayo na, kasi pwede mo na ibabad dito.
Ayan oh, ayan babae.
Sayon, sayan, isa, dalawa.
Saka ito. Ito pa oh.
Ay, sa bagay, para magkanding agad.
Lima.
Ha?
Ano yan, nagugutom o gusto magdede? <laughs>
Ano, bakit nag-iiyakan?
Gusto dumede?
Ayan. Bakit ayun oh, kaninong baboy yon?
Sa akin.
Galing dito?
Hindi. Binili niya yun.
Kanino?
Hindi, ganyan kalaki nung kinuha ko yung sa'yo, no? Ganyan kalaki.
Oh, gutom na gutom. Magkano pagbenta mo sa akin?
Oy, umiyak na ako, no? Tawagin mo kasi dyan, ah. Tawagin mo, no, dyan, si Juan.